Eto ang mga pinakanakakabilib na basketbolistang makikita nyo. Pinanganak na walang binti at paa, hindi pa rin nagpapigil si Josiah Johnson na abutin ang pangarap niya. Saan ka ba makakakita ng ganitong atletang nakikipagsabayan sa depensa, may respetadong shooting sa opensa at nagko-crossover pa? Kaya nang mag-tryout siya sa isang amateur na basketball team sa eskwelahan nila, hindi na sila nagdalawang isip na kuhanin ang serbisyo niya. Bata pa nga lang kasi si Johnson, halata nang hindi siya nagpapalimita sa kapansanang ibinigay sa kanya, na kahit walang binti at paa, namuhay siyang parang isang normal na bata. At hanggang ngayon, ang ganitong disposisyon sa buhay pa rin ang pinanghahawakan niya. Kaya nakipagsapalaran siya at sumubok pumasok sa Moore Middle School basketball team taong 2022. At doon kahit na may pagkukulang siya, tinanggap siya ng buo ng team at ng mga kapwa niya atleta. Maaaring ang iba sa inyo nagtataka bakit hindi na lang sa isang wheelchair basketball team mag-tryout si Josiah. Mas madali sana at patas ang playing grounds para sa kanya. Pero nang tanungin siya patungkol dyan, ito ang sabi niya.
Exactly.
It was easy. It was too easy.
You wanted more of a challenge.
Yeah.
Masyado nga raw madali at mas gusto niyang ma-challenge, kaya ito ang pinasukan niya. Kaya bukod sa skills na dala niya sa loob ng court, nagsilbing isang malaking inspirasyon si Johnson sa mga batang kasabayan niya. Kasi kung siya ang physically challenged ay nagawang makapasok sa starting lineup ng kanilang koponan, tiyak na mas kaya ng mga atletang mas buo at mas maswerte sa kanya. 'Diba? At bukod kay Josiah, may isa pang basketballistang gumagawa ng pangalan kahit napagkaitan ng physical na regalo para maging isang elite na atleta. Meet Darnell Rogers, ang 5'2 gwardyang naglalaro ngayon ng Division 1 basketball sa NCAA. At sa height na yan, siya ngayon ang pinakamaliit na D1B ball player sa kasaysayan ng sports. Pero huwag kayong paloko dahil kahit parang bata ang height ng baller na ito, seryoso ang skills at talento niya sa pagbabasketball. Maliksi, shifty at explosive, ilan lang yan sa mga offensive weapons na ginagamit ni Rogers sa loob ng court. Kaya kahit na halos isang ruler ang tangkad sa kanya ng mga kasabayan niya, naging sakit pa rin siya ng ulo mapa-opensa o depensa. Nakatulong din na malakas ang pangatawan nitong si Darnell kaya magdadalawang isip ko talagang salagin at sagupain siya sa ere. At isa pa, dahil nga mababa ang stature niya, nakatulong ito para makadevelop siya ng ball handling skills na practically unmatched sa pinaglalaroan niyang liga. Ang mababang dribble ni Rogers ang susi sa unguardable na crossovers niya. At combined with his speed and explosiveness, napakahirap i-contain ng bulinggit na ito sa opensa. At sa kabilang banda naman ng court, nabaligtad rin niya ang pagkukulang niya sa height at ginawa niya itong bentahe para makapagpahirap sa depensa. Dahil sa mababa rin niyang stature, napakadali para kay Darnell na sumundot at maagaw ang dribble ng mga kaharap niya. At laterally, siya rin ang isa sa mga pinakamabilis na on-ball defender sa liga. Kaya ang mga nabanggit kong yan, ang mga dahilan bakit nag-e-excel si Rogers sa pinakaprestiyosong college basketball league sa buong mundo. Sa peak nga ng kanyang stint sa UMBC, nag-average siya ng 14 points, 3.4 rebounds at 4.3 assists per game. At para sa isang 5'2 gwardya, That was impressive. Pero sagutin natin ang pinaka-importanteng tanong na alam kong nasa isip nyo rin. Kaya ba niyang makapasok sa NBA? Unfortunately, hindi. Kung ikukumpara kasi natin siya sa pinakamaliit na NBA player sa history ng liga na si Bogues at 5'3", malayong malayo ang kalibre nilang dalawa in terms of numbers. Sa skill set halos pareho, pero sa ceiling, di hamak na mas mataas si Muggsy in terms of basketball IQ at passing ability. Isa pa, wala na ring NBA team ang susugal sa isang 5'2 gwardyang halatang magiging isang liability sa era ngayon ng NBA. Don't get me wrong, hindi ito atake sa skills at talento ni Rogers. Bagkus, isa itong obserbasyon sa pagbabago sa era ng liga. Kung dati okay lang kumuha ng maliliit na gwardya, ngayon umiiwas na ang NBA team sa pagpili ng hyper-specific na manlalarong walang versatility sa posisyong nilalaro nila. Ibig sabihin, mas gusto ng mga prangkisa ngayon ng mga atletang kayang i-fill ang multiple positions depende sa sistemang tinatakbo nila. Kaya nga palaki na ng palaki ang mga uno sa NBA, di nyo napapansin? Minsan nga hindi mo na malaman kung sino ang point guard sa loob ng court dahil lahat ng nasa lineup kayang magmando at magdala ng bola. At sa era ng positionless na basketball sa NBA, hindi talaga makakasurvive ang 5'2 na gwardyang si Rogers. Kaya kahit na gaano man ka-skilled ang manlalarong ito, close to impossible nang mapansin siya ng kahit na isang NBA team. Noong 2022 nga nag-declare na ito para sa draft, pero wala rin namang nagka-interest sa kanya. But despite this, hindi dapat mabawasan ang respeto natin sa kanya bilang isang atleta. Dahil hindi natin maitatanggi na for his size, alien ang skills na pinapamalas niya. Mas maliit pa nga siya kay Kevin Hart at sa average height ng mga Pinoy. Pero nakikipagsabayan siya sa mga elite na atletang hindi hamak na mas gifted sa kanya. At elite na atleta ba kamo? Ito pa ang isa na si Tyrion Denson, ang 6'8", 300 pound na point guard, naka-frame ni Shaq pero ka-handles ni Kyrie. Ang unique na skill set nga niya ngayon ang nagbigay sa kanya ng moniker na Baby Escalade. Tribute sa and one legend na si Troy Escalade Jackson. At rightfully so, mabilis din gumawa ng ingay ang batang ito mula high school hanggang kolehiyo. Sino ba naman kasi ang hindi maenganyong panoorin magbasketball ang higanting ito? Magaling na, nakakaaliw pa. At hindi mo nga malaman kung saan niya hinuhugot ang liksi at bilis sa kabila ng bigat ng katawan niya. Kaya kapag nag-umpisa na ito mag-crossovers, i-ready mo na ang camera. Dahil kung di man niya mapagbag ang depensa gamit ang ball handling skills niya, kawawa naman ang bantay niya kapag namuwersa at nangaldag na siya. At kung yan ang makikita mo, parang unfair na talaga nakabracket niya ang mga batang ito. Loob at labas kasi parte ng arsenal ni Baby Escalade. Magsag ang depensa, titirahan ka ng harap-harapan. Mag-overplay ka naman, masusunog ka gamit ang kanyang ball handling at crossovers na sumasidestep pa paminsan-minsan. At kung sentro naman ang kailangan ng koponan, kaya rin niyang gampanan yan. Tumambay lang siya sa loob, yun lang ang kailangan. Dahil mapa-offensive rebound o drop pass man, siguradong 2 puntos ang katumbas niyan. Alam kong masyado pang maaga para ma-hype sa manlalarong ito ngayon. Pero masisisi nyo ba ako kung ganito nakasuwabe ang galaw ng bakulaw na ito? Sa ngayon, 20 anyos pa nga lang si Denson at naglalaro sa Edward Waters University sa NCAA. At yan, ang tatlo sa mga pinaka-unique na basketballista sa buong mundo. Ikaw, meron ka bang kilala o napanood na dapat mapabilang sa listahang ito? I-komento lang sa ibaba at i-feature natin yan.